Dapat nang kumilos at gumawa ng mga hakbang ang Pilipinas para pigilan ang mga tinatawag na reclamation activities ng China, partikular sa Sabina Shoal o Escoda Shoal at Pag-asa Cay. Naniniwala kasi si retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na naglalatag na ang China para gumawa ng artificial island sa Sabina Shoal na pasok sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. Una nang siniwalat ng Philippine Coast Guard na may namataang mga Chinese researcher sa Sabina Shoal.
I think they are in the process of marking, making markings because they destroy the coral reefs. No, maybe that's the first phase.
Dahil dito, ibinungkahi ni Carpio na dapat maghain na ng reklamo ang Pilipinas sa tribunal ng United Nations Convention of the Law of the Sea UNCLOS dahil sa pagsira umano ng corals ng mga Chino. Kasunod dyan ang nadiskubring tambak na patay na coral sa Sabina Shoal na umano'y senyales ng planong pagtatayo.